Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. I-share ko naman po sa inyo yung bougainvillea ko na hindi ko magrap-grapan. Ayaw tumanggap ng graft. Tatlong beses ko na siyang ginarap pero isang variety pa lang ang nabuhay ko sa kanya. Tatlong beses na. Ang dami niya sanga kasi ito, nakita nyo. Ito yung bonsai na, napakatagal na nito. Ganito na ang puno niya. Oh, pero buhay siya. Gusto ko sana na paramihin yung mga kulay niya kasi ang bulaklak niya ganito. Medyo dulo lang siya namumulaklak. Nakita niyo mga ganito. Gusto ko sana lagyan siya ng ano, yung dwarf at iba-ibang kulay. Pero hindi ko magawa. At itirma natin, papakita ko na sa inyo kung bakit at pag-aralan natin kung bakit hindi siya tumanggap ng graft. Puputulan ko muna dito yung mga sanga niya kasi sobrang mahahaba. Titestingin ko ulit itong grapan nito. Baka bukas makalawagan. No? Napakaganda kasi ito kung maggrapan ng iba-ibang kulay pagkaraan yung dwarf ang ilalagay natin. Ganyan kalaki ang puno niya. Ayan, oh, medyo malinis na natin. Eh, matanda na kasi talaga. Mamaya pag-usapan natin kung bakit kaya ayaw tumanggap yan. Pwede rin naman na i-comment nyo, baka may mali ako. Hindi ko naman sure na tama yung ginagawa ko ng pag-graft dito. Pwede rin i-comment para matutunan ko din. Tanggalin ko muna lahat yung mga sanga niya. Tanggalin ko muna lahat tong mga ano. At pag-aralan natin kung paano gagawin. Kasi sobrang bonsai na ito. Ito pa lang yung kaisa-isa ko na nai-graft. Dito. Ito yung kaisa-isa ko na buhay na ba yellow butterfly. Putulan na rin natin dito. Matagal na nakagrap ito. Ang napaggrapan ko siya, yung napakaliit na sanga niya. Yung pa doon pa siya nabuhay. Oh. Samantalang dito sa mga malalaki niyang sanga dito, ginarap ko dito ito, ayan ang pinagtanggalan. Walang nabuhay dito din, oh. Malalaki. Oh, ayan. Hindi ko alam baka itong halaman na to o kaya ang problema niya talagang matanda na siya. Titingnan natin yung mga puno niya mamaya. Pakita ko lang muna yung mga pinaggrapan ko, ah.
Dito, halos top graft na ito. Dito. Ginrap ko din dito. Dito din. Ayan o, dyan. Ito, andyan pa yung biyak niya, oh. Pero talaga hindi ko siya mabuhay. Buhay naman, nalalagsasanga naman. Siguro, tingnan natin yung katawan niya. Hindi lahat kasi ng katawan niya ay green. Kasi bonsai na talaga to. Mapansin nyo dito, dito oh, patay na, hindi na green yung kung ano, di ba? Pero dito sa may balat niya, dito sa gabi dito, green. Maaari yun ang isa na naging problema kasi sa tanda na niya. Hindi lahat ng katawan niya ay buhay. Baka wala pang 50% ng balat niya ang ano, ang buhay, kagaya dito, oh. Baka huwag kayong magtaka, baka meron din kayong ginagrap na hindi mabuhay o kaya yung variety na to. Ganito yung bulaklak niya, oh. Pakita ko yung bulaklak. Ganito yung bulaklak niya, oh, mahara na orange. Kung minsan naghahalo siya ng red na ganyan. Ito ang bulaklak niya. Kasi ito, nakuha ko ito. 20 years na sa akin ito eh. Ito. Nahukay ko pa yan nung nag-landscape ako, kinuha ko. Kasi nadaan na ng landscape. Kaya yung inuwi ko. Kaya ito, buhat nung nag-landscape ako, 20 years na ngayon. Ganun siya katagal sa akin. Oh. Pero buhay siya. Dito yung katawan niya. Oh. Ito, itatry ko uli na grapan. Kaya pinalaki ko ng husto yung mga sanga niya na yon. Pinahaba ko ng husto. Gagrapan ko uli. Pero dati, malalaki yung sanga talaga dito. Kaya pwede nyo i-comment, baka talaga hindi nagagrapan ito na, ano, na puno ng bougainvillea RS. Papakita ko lang sa inyo ito. Makita nyo ito. Dito ako nag-graft dati. Ito, oh. Hindi na buhay. Pero nag-usbong na naman siya dyan. Putulin natin ito. Tingnan natin kung paano nangyari. O, patay dito. Ayaw niya tumanggap ng graft. Yung pinaggagrapan sa kanya, gaya dito, pinaggrapan ko dito. Patay siya dyan. Mamamatay siya. Kaya hindi matutuloy yung ano. Puputulin ko. O, ayan, o, patay siya dyan. Pag pinutol mo, ginrapan mo, namamatay yung pinaggagrapan. Pagkaraan, mag-uusbong na naman siya ng panibago sa may puno. Yung pinaggrapan, ayan o.
Sariwang-sariwa naman, ang dami namang buhay. Ang dami naman yan sanga. O, makita nyo ito, oh. Pakita ko na naman sa iyo dito. O, dito, oh. E dito, ginrap ko dito. Pero namatay dito sa pinaggrapan ko. Ayan, oh. Nag-usbong siya dito sa ilalim na naman. Kaya pagka ginrap ko dito, mamamatay dito, mag-uusbong na naman. Tingnan natin dito. Kaya ayaw magtuloy yung graft niya. Ewan ko baka itong, oh, ayan, oh, lanta na dito, oh, patay na. Pero nag-usbong na naman siya dyan sa ilalim. Sariwa na naman siya. Kasi yung pinakasanga niya, nakita niya, matandang matanda na, oh. Ma-comment nyo kung paano nangyari dito, yung mga magagaling, mayroong magagaling mag-graft. Ito, isa sa experience ko to na nahirapan ako dito. Kasi sa ganda nga ng pagkaka-bonsai na niya, gusto ko siya ng kabitan na maganda. Na eh kung ano-ano na tinitesting ko, ayaw pa rin. Siyempre yung ganito kaganda, di ba? Malagyan natin kahit na 3 colors lang. Pagkaraan yung dwarf, yung hindi na siya lalaki, dito lang siya mamumulaklak. Ay napakaganda talaga. Yan ang iniisip ko dito, tuwing igagrap ko ito, ganon. Pero hindi ko magawa, hindi ko mabuhay. Nakita nyo dito, oh, ang dami kong pinagrapan na. Ito dito, dati dito, malaki itong sanga na to dito. Ginrap ko dito, pero namatay itong sanga na to. Dito na naman siya nagusbong. Ayun oh, halos lahat ganyan. Baka talagang mayroong mga puno ng bougainvillea na ayaw tumanggap ng graft. Isa na ato doon. Baka kaya kung nagagrap kayo, ganito yung napagrapan nyo, sasabihin nyo, talaga hindi ako makagrap. I-try nyo sa iba, sa ibang puno naman, sa ibang variety, baka ganito yung napagrapan nyo. Hindi lahat ng puno yata ng bougainvillea eh tumatanggap ng graft, lalo na kung ganitong sobrang bonsai na. Kasi yung balat niya nito, ano na lang eh, balat na lang halos ang gumagana dito eh. Kaya yung pinakaloob nito, kahoy na, ganito na. Oh. Konti na lang yung balat na sariwa dito. Yung loob niya talaga wala na. Kon na yan. Oh. Bonsai na bonsai na talaga. Pero dito sa labas niya, green, nakita niyo. Oh. Green <laughs> yung balat niya. Pero yung loob niya, oh, kahoy na, tablon na, oh, yan, ganyan na. Oh. Ito yung pinakanabuhay ko. Yung pa pinakamaliit na sanga. Idinuktong ko dyan. Kaya itong ganito, sa susunod dito na ang susubukan ko. Stem graft. Kasi tinatap graft ko dati dito eh. Dito sa pinakamaliliit, diyan ko papagitnaan. Gagayahin ko ito. Dito, papagitnaan ko na lang dyan. Tapos bukan ko ulit ito bukas.
Para naman na hindi ko makamit-kamit yung gusto ko dito talaga. Napakaganda kasi ito. Oh. Pagka napabulaklak ko yan ng three colors, pagka nandyan lang, oh, maiksing maiksi lang. Pagka naililipat ko ng pot, yung bonsai pot na talaga, sobrang ganda nito. Nandito na lang at maraming maraming salamat. I-share nyo naman yung alam ninyo. Pwede nyo na i-comment kung paano ang gagawin ko dito. Hindi naman lahat alam natin, di ba? Meron tayo mga hindi alam. Baka mga yung iba, alam na alam nila kung paano gagawin dito. Pakishare nyo naman sa akin para matutunan ko ng migrap ko ito na maganda. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.